Welcome to Nestorlakay Channel. Ang lulutuin po natin ngayong araw na ito, magluluto tayo ng adobong pusit sa gata. Mag-isa muna tayo ng bawang, sibuyas, luya. Po ay isang pirasong pusit na malaki. Galing po tayo kanina sa Bulungan, Parañaque. Ang kilo po ng pusit nila ay one hundred forty. Yung isang piraso, nagsakto pong isang kilo, one forty. Ito po yung ginagawa din pong pangkalamares. Lagay na po natin ang pusit. Po natin ng sitaw ang ating lulutuin, adobong pusit sa gata. Lagay na po natin ang ikalawang gata. Lagyan natin ng asin. Lagyan natin ng suka. Ito po yung banana vinegar. Kung ano po yung available natin suka, pwede din pong ilagay. Lagyan natin ng seasoning na pampalasa. Lagyan natin ng sili. Siling labuyo at siling haba. Lagyan natin ng isang kutsarang asukal. Ilagay na po natin ang unang gata. Ilang minuto na lang at malapit na maluto ang ating adobong pusit sa gata with sitaw. Luto na po ang ating adobong pusit sa gata. Hindi ko na po uh, pinatuyuan at masarap po ang gata nito iulam sa kanin.
Ulam natin ngayon, adobong pusit sa gata with sitaw. Masarap at madaling lutuin. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Kain po tayo!